just in time kasi uh, I think hindi ko alam kung na restrict ang ig, ano ang YouTube ng iglesia o yung ano nila live nila kanina. But it stopped, nag-stop yung ano yung live nila after pero nakakompleto na si ano si Senator Imee ng kanyang ano ng kanyang statement. So i-share ko to kasi nawala na. So yung mga nasa rally, I'm sure na mayroon sila sarili kanya-kanyang video nito na ma-upload nila. Pero ito, kung gusto niyo makita ko na yung binulgar yung rally kasi sa Ah, sige, Bale, yung rally kasi sa ano ngayon, sa Kirino Grandstand, supposed to be walang patama 'yon. Supposed to be in general lang 'yon para to fight against corruption. So, ang nangyari kanina eh biglang hindi naging in general, naging precise na talaga. So, ipapalabas, ipapanood ko ulit, na record ko kasi. So, i-share ko sa inyo. Bahala na kayo mag-share sa mga kaibigan niyo nitong video na ito. Mar I think baka ma-restrict rin ito eventually mamaya ba, katulad ng kaninang live ko, na-restrict, biglang nag -cut. Pero hopefully ito, hindi ito ma-restrict at tuloy-tuloy ito. So ipapakita ko sa inyo, umpisaan ko sa umpisa, i-share nyo na lang habang nandito pa, para at least makita nyo yung pasabog ni Senator Amy Marcos. Okay? share na lang, at kayo na po bahala, mag -ano, maglike like ng video if Sige po, ito. Okay? Pasabog po ni Senator Amy. Ito na na, na hindi ko alam kung na-restrict pero rest assured na tumigil talaga siya sa ano, sa YouTube doon. Ayan, okay na ito na. Kundi dahil nalulungkot po ako. Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ako, ako hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban. Pero hindi yan ang dapat kong ihingi ng paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawag. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability at justisya. bilang senador, bilang kapatid, bilang Pilipino. Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Kung ko ba si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. malalang bisyo. Inayos ko sila dahil gusto niyang ituwid ang buhay niya. Gusto niyang magbise presidente Hindi siya pinalad at lalong nagkaroon ng oras para sa bisyo. Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Noong 2016, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Inisip ko, totoo, dahil na-opera na at huwag niya sa gawd, siguro totoo na ito hanggang nito nalamang nalaman ko na tuloy ang paggamit niya sa mga party na pala naghahain ng droga pinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para apat na beses sa isang araw. Hindi mabibisto. Ang pampapadoktor, pinalabas nila ang stem cell. Nagpapalit daw ng dugo. Nagpapa-blood transfusion kayang-kaya raw. Hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong 2021, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap. Sumamba siya sa akin talagang hinintunan niya. Naliwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking makakaya. Ipinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magka sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ko na itsapwera. Kahit ganon, nangampanya pa ako para sa kanya. Kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakaban sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit mang aminin. Nung dinitisqualify na siya, halos papaboran ko na sana. Dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. Pa hindi ko maipaliwanag bakit gusto kong maniwala at hindi mawalan ng pag-asa. Noong nanalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isa't isa. Maliban sa opisyal na tagpuan at kapag pumupunta kayong nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa Malacanang dahil lantaran na doon ang inuman ang pagkakamula ng <speaking> inatawal na gamot <speaking> hindi ba rin <liya> nakikita <speaking> na siya magsalita hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakatalibot sa kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilululog siya ng mga ito na kami nagkausap. Sa harap ng publiko, pinipilit kong magmukha kaming maayos. Pero wala na kaming koneksyon. Hindi ko hinihiling na maunawahan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilyang may pinagdaanan sa addiction. Sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga. Pag hindi ko siya nakakasama, buong aking loob na ipasok sa institusyon. Ipagamot, iparihag ko na yan. ng aking kalooban na gawin yon. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kayang tiisin. Hindi ko kayang ipagkait sa kanyang pagkakataon. At pagbabakasakali, umaasa ako at laging nananalagin na sana. Oo nga, nagbago na siya. Hanggang dumating ang 2024 at niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon at maling-maling mga desisyon. Walang accountability, wala ng hustisya. Oh! Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit na ng droga, kinangkam na nila ang kaban ng bayan. Habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw, ay nakakita na pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pagtraidor at pagpapahamak kay VP Inday, sa confidential funds na kung ng galing naman sa opisina ng Pangulo, hanggang sa pagpadukot sa dating Pangulong bansa. Ang kabaitan ni Bongbong ay naging kalupitan. Karapalan na ng pagtatakip sa kanya ng mga nasa Kongres, sa Senado, mga miyembro ng kabinete. Kitang-kita na ng taong bayan, wala nang puwang ang kahihiyan. Para bang nauulit ang bangungot ng kasaysayan binamas namin noon. Sixty-eight years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. Sixty-eight years old na rin si Bombong ngayon. November 17 din nung 2021 nung nakumbinsi ko si Inday na magbise kay Bongbong. November 18 po, bukas, ang ikatlong araw natin. Siyam na taon na nakakaraan, saktong November 18 pa talaga, na pinalibing ni Pangulong Duterte ang tatay ko sa libingan ng mga bayani. aking nararamdaman pero alam kong ito ang dulo at hangganan ng aking pagtitiis at pananahimik hindi na tayo mananahimik dahil nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas. Sa loob ng halos apat na dekada, wala akong ibang pinangarap, kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang Pamilya Marcos gusto kong ibango ng dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng na nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasya na kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan ngunit sa kagustuhan kong maging responsableng anak. Matupad ang pangako ko sa aking ama. Nabigo akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. Sa kapulisan at sundalo sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas, siya ang Pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At nagadamay ang bansa sa laban na yan bilang senador at lingkod bayan, batid ko ang mga problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pag nanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, ng gera sa China at Estados Unidos. Kawalan pala nagutan sa flood controls scam. karapalang takipan. Panggigipit sa hindi kaalyado. Pagkakanulo sa kapwa Pilipino. Pagdakip sa dating Pangulong matandat may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan pagsagsag ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan. Kapag humupa ang ingay sa politika, kapag umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Aimee ni Bonget, kaya itong sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbo. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. Tatlong ko taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakariting ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong nag-aalala sa'yo si Manang. Tuwing nakikita kita sa TV, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura. Okay, so that that's it sa uh, na record ko. Uh, share na lang kung sa baka ma na ito. So again, guys, thank you. Kung sa pero nakakakilabot, totoo o hindi. Ay, hirap nito. Good luck to us. To uh, ano, to, so sa so lahat, uh, tingnan na natin. We'll make a review tomorrow. Thank you, thank you. Good night sa lahat.